Naka-record pa oh. Tunin mo na.
Hindi mo pinindot mo kanina.
Pinindot ko na kanina yan.
Hi guys! Welcome back sa KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At sa likod po ng camera ay si Daddy D. Ayan, meron po tayong hindi naman kakaibang luto ngayon dahil nagawa na po namin ng vlog 449 ang paglalagay po ng mulberry na talbos sa labong. Tapos may sahog po tayong hipon kasi nakita kami ni Daddy D kanina ng labong doon sa palengke kasi dito wala na po kaming halos makuha kasi ano na, hindi na masyadong season, naubos na ng mga nangunguha, nauubos na rin namin kasi pag umpisa ng ulan yan, saka yan tumutubo. Ngayon medyo tapos na yung season na yon dahil ilang panahon nang nag-uulan. So sa palengke na lang po talaga yung pag-asa namin sa labong. Kaya nakakita kami ng labong kanina, tapos may mulberry kami ngayon dahil syempre ang ulan. Sige-sige, edi ang daming talbos ng mulberry natin. Kaya maganda rin talagang ulitin natin ang pagluluto ng ginataang mulberry at labong. Pero before yon, ipakita muna natin ang update ng ating mga itinanim. Tingnan nyo naman po. Gusto nang mamunga. Sobrang excited. Tingnan nyo po, may bunga. <laughs> Mamumunga na kaagad, hindi pa nga naitatanim. Ayan, tingnan nyo. Ka-cute. Oh, lahat po yan meron.
Meron na oh.
Tingnan nyo, lahat meron talbos. Ay, ito rin, meron po yung usbong. Ayan, lahat.
Ito may bunga na oh.
Ayan, may bunga na nga. <laughs> Nakakatuwa. Tingnan natin po yung nandito sa loob. Kasi mas ito yung mga payat na ano, na stem. Tingnan nyo naman po, oh, ganon din. Meron din siyang bunga na. Gusto niya nang mamunga agad kasi yung mga nodes po niyan, parang ganito po yan, oh. Yan! Perfect, Daddy D. Ayun po pala isa! May isa pa pala doon, oh. Tingnan mo, pinakamarami. Pinakabongga siya.
Parang ganito na rin, no?
Parang ganyan na yan. Ayan, nakakatuwa po talaga. Napakabilis lang po palang patubuin ng mulberry. Kung sino po yung mga ngayon, sabi ko nga, may mga co-teachers akong nag-ano sa akin din na parang gusto nila rin. Kasi nga nakita nila sa aking post sa Facebook. Sabi ko, nako, ang dami-dami sa aming mga sanga. Kasi pag nag-trim kami na to, kahit isang sanga lang na to, ang dami na palang pwede. Di po ba? O, ayan! Kukuha po tayo ng talbos. Siyempre, yung mga ganito ang kukunin natin. Yung malambot lang po talaga. Kasi para din po itong saluyot. Nabanggit na namin din ito noon sa inyo. Para siyang saluyot. Pero aalisin ko po itong bunga niya.
Kasi po maasim. <laughs> Hindi po natin gustong lagyan ng maasim na talbos yun ating pong labong. Kasi hindi naman po bagay. Ito po talaga, kami po ni Ate Buday ang talagang mahilig umano na to magluto. Kasi syempre kami naman yung nandito. Gusto ko yung ganito lang, yung talbos na talbos talaga. Para malambot at talagang parang saluyot na saluyot. Ayan, alam nyo naman po, napakaraming health benefits po ng ating mulberry. Nakakatuwa, sobrang bilis lang pala. Ito palang puno na to, kung magtitrim po kami at mag-ano ng cuttings, magtatanim talaga at kung meron kaming malawak-lawak na pwedeng pagtaniman, pwede na kaming magpatayo ng isang mulberry farm. Wow! <laughs> Sabi ng isang subscriber, mag-mulberry farm na daw kami. <laughs> Shout out po sa inyo. Wala pa po kaming farm, mulberry lang. <laughs> Pag nakabili po kami ng farm ni Daddy D. <laughs> Ayan. Teka. Gusto ko po kasi yung ano lang, yung talbos-talbos lang talaga siya, yung dulo. Ayan, yung mga dulo lang po. Para hindi po matigas din. Kasi yung medyo malaki po, medyo matigas-tigas siya, matagal nating pakukuluin. Unlike yung ganito, talagang parang saluyot na saluyot lang ang datingan. Pero may certain texture po siya nakakaiba sa saluyot. Kasi yung saluyot sobrang slimy. Ito hindi po siya sobrang slimy. Though may slimy ano din, taste. Hindi po sobra as in parang saluyot. Yung iba po naputulan na. Kasi nagluluto din po talaga si Ate Buday ng mga ganito.
Pwede rin sa tinola yan, pamalit sa sili.
Yes, sa tinola po. Sinigang. Pwede rin siyang ipamalit sa talbos ng kamote.
Ginamit na ano.
Since wala po kami dito, eto na lang ang palagi namin ginagamit. Kasi eto naman ang accessible talaga sa amin. At saka madami, at tingnan niyo po yung mga bunga, oh. Yung hinog na hinog po, yung iba lang po yung napitas ko, yung iba po, napakinabangan na po ng mga ibon.
Matabang na rin siya ngayon.
Saka medyo matabang po siya pag tag-ulan. Medyo matabang po. Kaya hindi masyadong binabanatan ng mga ibong malalaki ang ulo. <laughs> Dahil medyo matabang, nagrereklamo sila.
Tabang.
Hindi masyadong giving ang lasa. Pero at least, mapapakinabangan natin ang mga talbos. Ayan pa, Dad. Ito malalaki nga masyado yung dahon. Kahit tingnan nyo po, oh, talbos na yan, pero sobrang laki ng mga dahon. Ganito lang yung kukunin ko, yung talbos lang talaga. Para naman ano, hindi sobrang hihintayin natin siyang masyado. Ah.
Sa likod po, sobrang dami. Ito, kukunin ko tong mga nodes na to. Ay, hindi, may bunga eh. Sayang. <laughs> Hinayang pa. Kadami po kasi talaga. Ngayon, ay ito, dito, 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 marami. Ito po, maraming talbos. Pamalit po sa mga iba-ibang talbos. Magtanim din po kayo. Dahil talaga pong ano to, napaka sustansya. Marami po siyang ano, components na anti-cancer. O, diba? According to my research, at marami pong mga research studies na po na nagpatunay din. May mga anti-cancer ano siya, components. Yan, aalisin ko lang yung bunga kasi maano po eh. Ayan, okay na to. Okay na po ito. Ay, hindi naman po namin i-over. Ayan, wala na. Okay na po ito kasi ganito lang rin naman kami karami maglagay ng saluyot sa labong at medyo konti lang rin naman po yon. Hugasan lang po saglit and then start na po kaming magluto. Yan po, mag-start na tayo ng pagluluto. Siyempre dito sa ating ilalim ng aratilis na napakaraming bunga. <laughs> Sobrang dami pong bunga. Ayan, tingnan nyo naman po. O, mga hinog at sobrang lalaki po ngayon. O, diba? Mag-start na po tayo. Sama-samahin lang po natin ang ating mga ingredients. Ito nga po pala ang ating labong. Ito ang ating mulberry. Di na po natin hihintayin na kumulo ang labong this time. Dahil ang labong po na to ay, tingnan nyo naman po, color yellow na. Pakita natin. Na ano na po to, napakuluan na. Ganyan po ang tinitinda ngayon sa palengke, napakuluan na. Tingnan po natin kung may pait. Ay, paklaba pait. Maalat na rin. Nilalagyan po nila na ng asin. Buti lang pala tinikman ko. Medyo maalat na po siya. Sama-samahin na po natin ito. Di na po natin to hihintayin. Dati po kasi hinihintay pa natin na etong labong ay lumambot bago natin ilagay ang mulberry. Ngayon po sabay na dahil luto na po ang labong. Ilagay na rin po natin ang ating bawang at sibuyas. Hindi na po natin igigisa para iwas po tayo sa oil. Kasi mas masarap naman po ang effect din ng ganyan. Tapos lagyan na po natin ng ating kakanggata. Kakanggata po yan pero hindi na po yan ready-made na po ang ginagawa natin. Dadagdagan na lang po natin ng konting tubig. Lagyan po natin ng tubig. Wag lang po nating masyadong lahatin. Yung 200 ml na kinuha natin. 200 ml po kasi ito. Tapos ilagay na rin po natin ang hipon. Ito pong hipon ay hinugasan ko na. Tapos pinatulog ko po muna sa ref. Dahil ito po ay buhay at nagtatalunan kanina. Lagay lang po natin muna sa ibabaw.
Saka po natin lagyan na rin ng panimpla agad. Sama-samahin na po natin dahil isang kulo lang po ito. Gora na tayo. Talbos na talbos pa naman po yan. Konti lang po ang ilalagay natin kasi sabi ko nga po sa inyo, maalat po yung ginawa nila dito sa labong. So para lang yan sa sabaw at mamaya timplahan na lang natin ng ping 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 ping. Okay? Saglit lang po ito. Napakabilis. Kaya lang mahangin din eh. Tingnan natin kung
Yeah.
kaya naman. Kaya naman ang butane yan. Tatakpan lang namin po mamaya ng ano niya, ng kanyang lalagyan. Ayan, balikan po namin kayo pagluto na po. Ayan, napakabilis lang po. Napakabilis lang. Tingnan nyo naman po, oh. Anuhan lang natin, ilubog lang natin ng konti yung mulberry. Pero ano na po, malambot na. Haluin po natin. Para magmekos-mekos, mekos-mekos natin sila. Yung gulay. At kung kulang po ang ating water mamaya-maya, ay dadagdagan po natin. Ayan. Konting-konti na lang po, magla-lunch na po kami ni Daddy D. Ayan, kumakain na po ako. Ayan po, luto na po ang ating labong na may mulberry at hipon. Lutong-luto na po ito. Kakain na po kami ni Daddy D. Patayin ko na po yung apoy. Ganon lang po, sobrang bilis lang. As in, ang bilis-bilis lang natin maluto. Kapag ganong nasa palengke pa lang, ay nabanlian na yung ating or napakuluan na yung ating labong. Ayan po, kakain na po kami ni Daddy D. Syempre, dito na lang rin po.
Kutsara lang ako ah. Kain tayo.
Ayan po, kain po tayo. Kain po tayo. Thank you, Lord, for this food. Ayan, kakain po kami ni Daddy D sa labas.
Wait.
Date, tama na to, Dad. Kakain kami sa labas kasi hindi na kami nakakapag-date, oh. <laughs> Literal na labas po ito. Labas na labas talaga. Tikman na po natin ang ating ulam.
Isang kaserola ang ulam, isang maliit na mangkok ang nilabas ah.
Kumuha lang po kami ng isang mangkok para matakpan kasi maraming mga ano po eh, langaw-langaw. Eh, hindi naman namin yun mauubos ni Daddy D. Yan.
Siyempre pa.
Yung sauce ang masarap kaya sabaw.
Ang sarap. Maraming sabaw yan sa ilalim, Dad.
Ay, mulberry.
Yung mulberry niya po kasi talagang ano to eh. Talagang gulay na gulay ang lasa. <laughs> Yung iba sa mga ibang nagtatanong, gulay na gulay din po. Para siyang talbos din ng... Malapit-lapit nga siya sa saluyot. Ay. <laughs> Malapit po siya sa saluyot.
Unang kagat.
Malutong pa pala yung pagkakaluto ko. Medyo malutong pa rin po yung mulberry ko. Pero okay na, para siyang talbos ng kamote na ano.
Yung tangkay nung nakalot sa kamote.
Yung tangkay ng talbos ng kamote, medyo matigas-tigas ng konti. Kasi ang saluyot, pati tangkay, malambot. Parang i-steam mo lang yun ng konti, talagang ano na yun eh. Paminsan-minsan ay nakakakain po kami sa labas o sa mga magtatanong po at magtataka, nasaan po si Tatang? Hindi po namin isinabay si Tatang. Pinagluto ko na po siya ng halabos na hipon saka soup, corn soup. Kasi si Tatang po ay inaatake ng kanyang hyperacidity o yung tinatawag po namin na ukad-ukad. Pang third day na po ngayon, pero naipa-check up na po namin kahapon and umiinom po siya ng medication. Nag-ano na po siya, nagagamot na po siya. Kaya hindi po namin muna pakakainin ng mga ganito. Kasi syempre ang gata, tapos yung labong, medyo matigas-tigas din po yan.
Next tayo. <clears throat> Mulberry.
Malutong din yung mulberry natin. Baka po kasi lalong matrigger pa. Kaya ang ulam po ni Tatang, pinakain ko na po sa loob ay hipon at saka soup.
Yung kata siguro nakakaano na.
Yung gata malamang baka makatrigger. Kasi nyug yan eh. 'Di ba? Baka makaano.
<laughs>
Hindi rin natin po alam kasi iba-iba rin po kasi ang ano eh, yung triggering factor ng mga may hyperacidity.
Triggering factor. Isa nga, stress lang ang ano. Stress lang ang nagpapaukad.
Yung iba, stress. Pero si Tatang may nakain kasi siyang ano, may nakain talaga yan na bawal. Yung kanyang biscuit kasi ay choco flavor. Yun pala yung inaano-ano niya, kinukukot-kukot. <laughs> Isa rin po yun, malaking factor talaga yun. Ang sarap.
Kasi yung gata po na to, kahit nakapouch, talagang purong-purong gata din eh.
Saka yung gata na yan, kahit matagal mong pakuluan, hindi siya naglalangis.
Yun lang, hindi siya naglalangis.
Hindi katulad nung sa ano, yung kakanggata sa niyog. Pagka nakulo ng nakuloan yun, naglalangis siya.
Nawawala yung ano, nagiging langis siya.
Ito hindi eh.
Yun lang.
Na-testing na namin yan. Kahit matagal mong pakuluan, hindi siya naglalangis.
Pero yung lasa niya, no, sobrang ano talaga, solid ang pagka-creamy.
Cream, cream talaga. <clears throat> Sarap ng mulberry.
Try din po ninyo yung mga may mulberry po sa bahay. Subukan nyo pong gawin na para siyang talbos ng kamote. Kung ano po yung luto sa talbos ng kamote, kung ano yung mga dish na pwedeng sahugan nun. Gayahin nyo rin po gawin yung mulberry. And sa saluyot, ganun din po. Wala naman siyang masyadong slime, no?
Hindi.
Hindi siya ganun, hindi siya slimy.
Hindi katulad sa saluyot. <clears throat>
Pero pag lutong-lutong-luto to, yung parang nalabog na siya, medyo slimy siya. Pero ngayon, hindi siya malutong.
Saluyot para okra eh.
Wala na po kasi kaming masyadong saluyot na makuha. Though dito meron pa konti-konti. Ayan, meron pala doon. Oh! Meron pala mga saluyot dito. Pero hindi po, ano eh, hindi masyadong madami. Unlike nung nakaraang mga araw, ang dami po talaga.
Naararo na kasi yung ano, bukid. Namatay na yung mga puno ng saluyot. Mga halaman.
Sarap. Umaaraw na naman. Ang lakas-lakas ng ulan nung nakaraang ano. Sa mga taga-norte po, ingat-ingat po tayo at nandyan po yata ang LPA.
Sino? Si Bising?
Ah, bagyo na ba?
Ayun, parang may nababasa ako sa ano Bising eh. Hindi tayo updated eh.
Medyo malakas po ang ulan. Sabi po ng kumari ko dyan sa Ilocos ay walang pasok daw yung mga bata. Ingat po. Dito po sa amin ay pabugso-bugso lang naman kaya hindi kinakancel. Pero pag bumugso, ang lakas! Talagang pambasag din talaga, pambasa.
So, tamang papak na.
Apak na tayo.
Medyo madami din po kasi yung <laughs> inano namin. Niluto. <laughs> Ayan po, nakaraos ang date namin ni Daddy D sa labas. <laughs> Ayan ang matipid na date, o, di ba? Isang ganito lang po na ulam. Nakaraos! <laughs> Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel, sa mga patuloy na nagpapatuloy. Salamat, salamat, salamat po talaga. And then, pwede nyo po akong i-follow. Si Daddy D naman po ay medyo nakahiatus. Kahit yung sa aking account na lang po, doon palagi pong updated tayo sa ating mga buhay-buhay. Josephine Guansing de Dios po. And syempre yung ibang mga ano din po, ang Harabas Channel, meron si Jeff and si Meses, si Monique, Chic Girl. Ay, hindi Chic Girl ang nakalagay doon, ano, Juby.
Juby.
Si Dada, medyo hiatus din, parang si Daddy D.
Si ano, si Kuya.
Si Jassel, si Dalaman, Joey, at oh, yun na, Harabas, no?
Kuya ang ano.
Saka si Jeff, nabanggit ko na. Ayan. Maraming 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 salamat po ulit. And God bless po.